Yes. Oh, mm. Oh, this one, and, uh, quick, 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 oh yeah. okay. quick, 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 guys. sana quick, oh, oh. sana, Ay, oh. sana Ay, oh. lang, Pare Beds. Madi. Madi. <laughs> Ayun o. Hi. Mag-agang uncle lo Dito, dito Mag-uncle Excellent si Excellent -taw -taw. Shout -out Excellent out Shout out mami cha kaya kayat ka ni mami cha Ngayon na! Ngayon na! Yunang. thank <laughs> you

Happy, ano? Happy Bali. Happy Bali. Yung mga taga Happy Bali dyan, shout out daw. Uy, pay-pay ang mga tita. mga lapa may pay. Kalingatan. Yan, oh. Supot ni... Siya may nagturo, eh. Sino yan? Sino? Sino sa narin? Ayun, ayun, ayun. <laughs> Sharon, no? Oh. Sharon, no, oh. guys. Sharon. Sharon, balutin mo ako. <laughs> oh, yun nga, oh. Sharon, pinalot ka roon Sharon! Oh, pinalot! Oh! Balutin mo ako garon! Kanta ni Sharon! Ayan, nagkakagulo na guys! Oh, busog na! May balot pa! Ay, hindi ako! <laughs> laglag lag, ano panas ni mani so tawag na ni mani tayo di ordera hello fans may mga dumating pa fans shout out sa Inya, fans <coughs> Hey, so. May Sharon din na gulay. May Sharon na gulay oh. Kurang pa, kurang pa. Kurang pa. Wala ka pa ya, tatlo sa ka. Tingnan mo, nagagalit pa sila kung ayaw dumaan na kumain. Ganon, ganto sila ka, kabait. Bubugbugin nila pag hindi makakain. Oh. Oh. Shout out kay Auntie Aida. Ngagong ungat. Asawa ni Buloy. Buloy, buloy. Baka ibuloy mo. Baka ibuloy mo.

Oh. Tingnan niyo nagagalit pa. Kasi 'yun yung kainan, no. Ah, ano 'yan? One year laglag -lag panas. Ito ang aming prayer warrior. Prayer warrior garod. Mm. Eating eating fire. Eating fire. Baliktad. Oh, 'yan. Magpunga na si Donya. <laughs>

Diyan na si Pano mo sinabi. Ang ah, special guest natin. Ay, Pano mo sinabi? Ayan. Ayan, marami na guys. Ayan <coughs> <coughs> ang aming special guest <coughs> <the> Si <Sita> Kawan <One>. Sana <coughs> <coughs> all Sige <coughs> wow Sige wow អន្តរជាតិណាចិត្តតាគិរាម៉ាហឺហឺ sampai nal pasti donya agkal ingatan itonya magkalung <laughs> mga ano natin diyan mga kuto mga marites may anong marites Aida Wala. Nag-shallow ng inyong kabutski paski. Oh, inaamin ko, nag share na ko ngayon. Oho! Nasa-nasa-nasa na, Ayan na yung iga do boys oh. Blonde, the hair. <coughs> Sino na yung nag-drive? Sino nag-drive? Ha? Huh? Oy, oh, mga kay Jaya na. Yan, isa to sa Angel Liga do, boys. Yan. O, tignan mo yun. Nag-iawi doon. Ugasan na pa yung kay Plata. O, nala eh. Siyan. Si plato. itod mo ni ko. Guys, tapos na. Tapos na kainan. Konti na lang tao. Kaya, magpapahalam na kami. Bye, bye. Bye, bye na. Situación. Kaya, magpapahalam na kami. tapos na tapos na kaming nagpaano naki marten sa ayen si pila sa mundo o hindi eh ginalaktan kami maraming salamat sa inyong panonood bootski fetski papa pa bye bootski fetski please do subscribe